Kumusta kayo? Kumusta po ang inyong uh, Valentine's Day, guys? <laughs> Sana po ay naging masaya po tayong lahat. Ayan, ang um, today's video po ay uh, ipapakita ko sa inyo ang uh, blessings na natanggap araw na ito. Meron pong uh, pasalubong po galing uh, Japan. Uh, umuwi po sila dito sa Pilipinas para magbakasyon. Ayan, meron po kaming uh, uh, natanggap na pasalubong. Ayan, ito po oh, guys. Tinapay or crackers. Ayan, hindi ko po kasi mabasa eh guys, oh. Ayan, ito po yung uh, pasalubong sa akin, sa amin.
Po, nabuksan po na. Yan ito po, oh.
Ayan. Ito po ginagawa po namin, nilalagay po namin sa fried rice, guys. From Japan po, produkto po ng Japan, guys. Yan, meron pong dalawa, ganito. <laughs> Yan, dalawa po na ito, guys.
Breast and liver. Yan pa ba?
At ano para kay receiver po, guys. Ayan, meron po siyang ano, meron po silang uh, uh, pasalubong para kay Saver. Thank you, Kuya Nonoy and Ate Naoko. Maraming salamat. Lagi po tayo magpasalamat sa lahat po ng mga natatanggap natin, especially po mga pasalubong po galing ibang bansa. Ayan, at alam niyo po na bawat sentimo po na binibili, binibili nila para sa atin, para sa pasalubong, ay talaga pong pinaghirapan nila yan, guys. Kaya lagi po tayo magpasalamat. Uh, marami man yan or kaunti, basta meron po silang alaala sa atin, ay lagi po tayong magpasalamat, guys, diba? At ito pa, oh, thank you, thank you Kuya Nonoy sa iyong uh, pasalubong sa amin. Uh, matutuwa nito si Saver. Yan, lagi po silang pag umuwi po sila, guys. Lagi po nga may mayroon po silang uh, pasalubong para kay Saver. Uh, parang sa salad po ata to, guys. Ayan oh. Ayan, parang dressing po sa salad, guys. Ayan oh. Ayan, thank you, thank you Kuya Nonoy and Ate Naoko sa iyong mga pasalubong. Ayan, maraming maraming salamat. Ayan, maraming salamat po. Thank you for watching.